Welcome to my YouTube channel, Glenda Sanchez Vlog. Tayo po ay mag ng recycle box. Ito po ay pwedeng lagyan ng itlog. Pag ikay bibili ng itlog na wala kang tray, pwede mo ito siya lagyan. Ito. Itong ganito. Yan. Yan. Ito, ginanito ko lang siya para ano, para hindi siya kalat. Kasi pag ganito naka-arrange siya, oh, maganda ganito. Ito ay nabibenta. Ito yung mga nilalagyan ng itlog na kubo. Kasi hindi naman siya pwedeng ilagay sa tray ang itlog ng kubo. Kaya dito siya inilalagay sa box, ganitong box. Kaya ang ginagawa ko para hindi siya, tawag para hindi siya sobrang madami, ginagaya ko siya. Para maganda tingnan, ginagaya ko siya. Yan. Nag-ano ko ng mga ano. Tapos, pagkatapos ko mag-ganari, ako po ay magwawalis. Magwawalis. Ginagaya ko siya. Ayan. Ito na ang kanyang kalalabasan. Ayan, gayaan. Ayan, ito lang. Pag ito may binibili ng mga nabili, ang ginagawa lang din nila para siya malagyan ng itlog, yung lalagyan lang ulit siya ng tape para bumalik siya sa dating box. Ayan. Para siya bumalik sa dating box. Marami ngayon mga bagay-bagay na pwedeng i-recycle para pagkakitaan tulad nito. Mabili ito sa mga palengke. Kaya wala itong sayang, wala itong tapon. Kahit itlog na malalaki, pwede siya dito. Mas maganda kasi komportable siyang bitbitin kaysa tray. Mas komportable siya bitbitin kaysa tray. Kaya walang ano, walang sayang. Tinitimbang din to. Ang iba per peraso, ito tinitimbang. Mas maganda ang per peraso. Nabili ito sa mga palengke.
Kasi nga yung mga nagnenegosyo ng itlog, maganda ito lagayan. Pwede siya gamitin pamaypay. <laughs> Kung walang electric fan, pwede siyang gawin pamaypay. Kaya ganyan. Yan. Tapos na ako. Meron pa ba? Ah, tapos na pala. Tapos na pala ako. Pero ang dami ko nang nagawa ng ganito. Kukunin ko lang. Papakita ko sa inyo. Wait lang ha. Kukunin ko lang. Ito na po. Ayan siya. Ay, sorry, nalaglag. Ayan, oh. Ayan, guys, siya, oh. Para siya, ano, tawag ito, arrange. Ayan, para siya naka-arrange. Hindi makalat. Ayan, oh. <laughs> Kita niya po, ayan, oh. Dami na siya. Para nga naman, oh. Hindi makalat, diba? Ngayon, atin niya siya isasalansan. Para hindi siya, ano, tawag na to. Para hindi siya kalat. Hindi siya salansan. Para hindi, ano siya. Puno na. Yan. Baba siya. Bababa natin siya sa kung saan siya waste, kung saan ko siya kinuha. Para hindi siya, ano, para hindi siya magulo at makalat. Lalagay natin.
Yan. Ngayon, ang gagawin naman natin, tayo ay kukuha ng walis. Magwawalis tayo ng kalat. Walisan natin ang kalat. Ay, naku. Meron pa palang isa. Wait. <laughs> May nakaligtaan pa. Atin muna anuhin, atin muna ayusin. May naligaw na isa. Na isa, oh. May naligaw na isa. Diyan siya. Magwawalis. Patay muna natin ang electric panggawa ng magliliparan yung aking wawalisin. Patay mo natin ang electric fan. Patay. Tapos, walis. Nagwalis ako kahapon eh. Kaso eh, nagripak kami ng feeding. So, panibagong walis. Tingnan nyo naman yung aming ano, yung aming tanim. Kung makikita nyo dyan sa ano, dyan sa bintana, yung mga kibal. Sarado natin baka may pusa. Nakain yung mga ano. Walis ulit tayo.
Nagliliparan. Yung ano ng plastic. Every Thursday ang ano ng aming feeding. Every Wednesday kami nagre-repack. Oh, hindi ko pa nadalang dustpan. Ulian na talaga. Hindi ko pa nasama ang dustpan. Doon lang din naman ako galing sa pinaglagyan. Sa pinagkuhanan ng ano. Hindi ko pa nadala. Kunin muna natin yung ano, yung dustpan. Galing ako dun sa loob, hindi ko pa nadala ang dustpan. Gusto pa akong pauli-uliin. <laughs> Dustpan. Aray, aray ko, aray ko, aray ko. Magsusungaba pa ako. Kakaano yun? Nakakasungaba yun.
May nakagat sa mukha ko. Guyam. Natahimik na. Naubusan na ng ikukwento. Yan. Malapit na matapos. Bye-bye!